Dami kasing lumilipad eh. Isidore Victorio, Victoria, shout out po. Marisa Sitjar. Hello.
Hindi na. Lumilipad na yun eh. Nakapikon.
Sakit nga eh.
Kahapon pa, ma nangangagat pa.
Huwag mo na Shisha. Hello? Balik.
Twitter. Hmm, bigyan kita na.
Yan. Tapon ko na yan. Hindi na bibigay ni Boss D.
Hmm. Sayang oh.
Ay, Boss D pala.
Ayan pa. Hmm. Kuha ka na kuha. Pag nag-iisipan ko, lalo akong
Hmm, tres.
hmm.
Hmm.
Hmm, maybe.
Yan, Boss D.
Eh, isip-isip na eh. Wala nang isip-isip.
Sa kanya hits eh. Isip-isip ka
Hmm.
Naglag po ba?
pa dyan. Oh.
Isip pa.
Comment naman kung naglag.
Yan! <laughs> Isip-isip pa.
Ah, sa'yo pala eh.
O yan.
Naglalag yung live namin. Tara na. Wala nang sapaw.
Inuiter.
Pinambarahan Pandoy.
Laban. Laban.
Anim.
Sige nga.
Laban din ako.
Cinco.
Pero, isang butas.
Quatro.
Isang butas, ha?
Yan, okay na po ba yung live?
Quadro.
Okay na po ba?
Yeah, boy!
Wow! Nabuswagi.
<laughs> Na-Volkswagen kayo.
Ang kwentahin nyo.
Dalawa.
Bali, lima, dalawa, ten. Ay, isa lang sa'yo, no?
Talo tayo?
Bali, thirty, sixty, seventy, eighty-five sa'yo, Pandoy.
Ah, yun, okay na. Baka yung wifi nag
Ako, dalawa lang butas.
ten, forty, ten, forty, seventy, eighty, ninety sa'yo.
Magtotongits din, magtotongits din siya. Ang bibigay ko din.
Hmm.
Hindi ko nang bibigay yung Victoria. Ano po, fifty po sa hits, tapos tigbe twenty yung dagdag. And then yung laro namin, ten, thirty, thirty. Mark Daniel Rodel, magandang gabi Pandoy.
Sayang yung barako. Ang ganda rin eh.
Hmm. O yan, tapon. Wala nang isip-isip.
Wait, hanap ko yung ano, kapares.
Isip, wala na.
Wala naman yan. Ay, sa'yo pa.
Oh, baka gusto mo.
Ayoko na mataas. Hmm. Tongit mo, tongit ka na.
Yan. Hindi pa naman ka. Grabe ka naman.
Gigil mo ko eh.
Grabe ka naman.
Hmm?
Sa kakatungit ka naman. Yan.
Shoot na shoot.
Pwede na rin yan.
Pwede na yan. Sige. Tulan mo na. Hmm?
Ayan. It's viral. Ayan. Ginawa ko na po.
Mm.
Uy! Kunin ko sana. Huwag na.
Focus muna tayo sa laro ah. Enjoy muna kayo sa panonood.
Yun.
Tara na.
Hmm? Saan naman nakuha?
Naki-post pa yung queen kanina.
Hmm? Sakto pang trenta. Ano ba yan? Sige na, sige na. Wala naman sa yung hits.
Ba? Baba ako na lang, sasama ka.
Baba talaga yung pandoy?
<laughs>
<laughs> Wala akong ano eh. Bayad ko pang twenty.
Sampu lang, minimum.
Taya mo na lang dito. Bigyan mo ang forty.
Oh.
Hmm?
Sa Volkswagen.
O, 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 sogin.
Sayang nga, miss.
Daming gumagapang ba?
Miss Ferdinand, sayang nga yun.
Uy!
Oh!
Ay!
<laughs> Ano yan?
Bebe.
Lumipat ka agad.
Ano yan? Lumilipad yung agila. <laughs> Napataas yun. Ah, wala. Loko ya.
Oo nga, miss.
Wala pong bayad ng alas pag bumaba na mga lods.
Malia. Kala ko sa atin na yun.
Natira doon.
Hindi pa four yung nabunot natin.
Kay boss di pa napadpad.
Ang alin?
Si Aguila.
Tabunan mo ko. Yan. Quatro. Wala.
Continuous hits po to, mga lods.
Oh, wala nang permis-permis. Bigay na kagad.
Hmm. Sayang bunot.
Ryan Kenneth Martinez at saka si Jerry Kas- Kasaklang.
Sabi ko na.
At si Mister Ron Mendoza. Magandang gabi po sa inyo. Hello po, Miss Marlene Wallet. Hindi po kayo na late, okay lang.
four.
Sais.
Seis.
Hello po, Miss Maribeth Ferrer. Shoutout to sa kanyang asawa na si Henry Ferrer.
Hmm. Sa kanya pala yun.
Hindi ko matapon to ah. Nakinaibudang pa.
Hmm. Kanya.
Eh, tapon mo na yung isa dyan.
Oh.
Yan. Okay.
Tong eight. Ay!
Ah, kay Boss D pala.
<laughs>
Ganda ng baraha ko din, oh.
Mm-hmm.
Sabi ko na pag chow ng otso, mayroon city yun eh. <laughs>
Sais na diamond sa...
Jack.
Sana alas na lang para hindi niya nakuha, ano.
Basta na si Budang.
forty. Galing si Boss din, hindi pa ako na malasa yata, ah.
Pakitaas ko yung cards ko. Ayan, ganito.
Wala.
Ibaba ko pa.
Malas, ah.
Eh, tama lang yan. Gagat ka.
Ay!
Hmm. Gugulo na.
May nanggugulo na.
Ang gugulo na.
Huwag naman dito, sa malayo kayo.
Kailan kaya ako babala sa Boss D?
Ay, mali.
Mali. Palitan mo, Boss D.
Huwag na, tama na yan.
<laughs>
<laughs> Yan, tama na yan.
Pabalasahin niyo naman ako, ah.
Yan na. Mataas na yan.
Hmm.
Oh.
Yan. Okay na yung taas. Binaba ko yung camera para tumaas yung
Hmm, masyado kasi mataas kanina nga yata.
Lasa.
Wala po si Kiraray, Mister Edgar Gores, Ulysses Roman, shout out from the Ulubao.
Yan, Boss D.
Bibigyan kita.
Sapaw ko na to. Okay. Tapon ko na yan.
Hmm? Yun. Hindi naman nasunog.
Miss Narciso.
Salamat.
Hindi, sunog.
nineties po ako eh. Pero yung, ayoko sabihin kung ilang taon
Hindi sunog.
Ella Bernardo, watching from Mati City at si Junior from
na ako. Basta nineties po.
Dos.
Percival, Cabangon, Q C.
Joby. Yan. Okay na po ba? Ba't dos na lang?
Four. Tama lang yan.
Grabe naman. Dos na lang. Sapaw ka, Budang?
Wala eh.
Wala.
Kanina pa walang sapaw yan. Hmm, dito tayo pinahirapan.
Yan, okay na raw.
May mahirap na. Bigay mo na.
Ah, nandito na si Miss, ano, Lorena
Bigay mo na.
Hmm.
Rivera. Magandang gabi po sa inyo. Ba't birthday ko ngayon, Miss Alex?
Sa akin ba, Miss Elsie? Sana nga.
Ayan, King. Nabunot pa yan.
Hazel Emorecha, shout out from Calauan City.
Ilang bara mo, Boss D?
Ang anim, pito, walo.
Kasasapaw mo lang si...
Pito?
Oh, anim, pito, walo.
Ba't nagtatapo ka ng dos?
Oo nga eh.
Hindi po ako pwede mag-draw. Nagsarili po ako.
Eh!
Eh.
Dalawang ikot po pag nagsarili.
Oh. Eh, tinapon mo to?
Mm-mm.
Tanga ko. Di ko kinuha. Eh, Maria Joseph. Di ko kin...
Sapo ba yung nuwebe na yan?
Oh, di ko kinuha.
Sapo to?
Mm.
Di ko nga kinuha. Oh,
Yung barang pandoy?
Tatlo.
di ko kinuha. Shit. Di ko napansin.
Sa kakapanood daw niya ng tongits.
May, may sapo ka?
Natuto na si Nicole.
Nagsarili. May sapo si Boss D. Wala na niyan, no?
Oh, tres.
Hindi, wala na niyan.
Ilan ka na lang bara?
Isa.
Queen. May queen pa.
Hmm?
May queen na ba? Ang tongit.
Eh?
Ay, ayun. Di pa kwatro kasi nabunot.
Namalasa din, mga lods! Hello, Miss Anna Rose Nalayo, Gustisa.
Ah, oh. Di ko kinuha yung Diyos, oh.
Di ako makapag-draw eh.
Tapos na sana.
Kuha.
Kuha ni Pandoy.
Ba't na mayaman?
Sandali ah, wait lang yung shoutout ah.
Buti na lang, nag-iba ang balasa. May nano ko?
Nuebe.
Wala po si Moy Moy eh. Hmm?
Kunin mo na.
Kunin ko na.
Oo.
Maria Teresa, galing
Hmm.
Hirap!
mo, Idol Pandoy watching from Batangas City.
Hmm? Sana nga, kinuha ko na.
Kinuha mo na sana.
May panapaw ka sana, Boss D.
Yan. Thank you.
Si ano, wait lang ah. Joseph Aldo Aldo Jessa. Ano ba yun? Shoutout from? Uy!
Hindi. Nagpapakitang gilas talaga si Boss D ah. Sige.
Sige nga, sa akin it's no.
Ganti, ganti ng api.
Sige. Laban.
At sais.
Di ko na-release itong queen.
Ang ganda ng mara ni Boss D ah.
Ganda rin ng bara ko. Isa lang.
Ah, oo.
Ay, oo, dose.
Ah, hindi na lang na-release yung ano.
Hindi ko na-release yung queen.
twenty, thirty.
Magkano sa akin, boss? Di wait lang. dose.
Ilang ka? sais, thirty, trenta, fifty, eighty.
Okay.
Shout out from Army Signal Regiment, uh, A R F.
eighty, boss.
Diretso, huwag mo asagin.
Oo nga, Miss Maria Teresa.
Babawi ako ngayon. Talo ko kagabi. Dalawang araw akong talo.
Teresa, Maria Teresa. Nakuha ni Boss D, two hits. Walang palagan.
Hmm, papatot.
May jack.
Ay. Nueve.
Nueve.
Hindi seven. Kasi, kaya hindi seven, yung bahay ni Boss D kanina,
Thank you po, Miss Rosie Camacho.
Yes.
nine, ten, jack na diamond.
Ay, wow, nakaka-addict daw manood, sabi ni Maislin Olegaño Baniket.
Pwede na lang sapaw yung eight diamond, sasapaw ko yung seven diamond.
Hello po, Miss Elsie Rosinto as, at saka si Rose Sevillano.
Gets po? Kaya hindi siyete ang tinapon ko.
Shout out po kay Nohel Mea from Pasig City at si Rose Cosico from Candelaria, Quezon.
Okay po? May bahay pong diamond si si Boss D kanina. Ah, okay.
Jonathan Angela, shout out from Tokyo, Japan. Hello, Ma-Amber Melo Melo.
Sais ay siyete.
Good evening, Mister Miss Nanita Labarcon Damian.
May bahay po kanina. Ayan. Naintindihan.
Oo, araw ni Boss D, Miss Kunam Niklin. Nandito po yung asawa niyo si Pandoy, Mitch Lofranco Buja.
Ay, oo nga pala, no? <laughs> May eight nga pala ako.
Yan yung bakas natin.
Nabahay yata. Ayun, kay Boss D. Yung bakas mo kay Boss D. Oo nga pala, hindi ko rin napansin. May eight nga pala ako yata na bahay.
ten thirty po, tapos po yung gitna fifty, tapos dagdag twenty.
Grabe, ang daming, ano ba itong teknik?
Wakapat ning sa akin na marker, Amber Melo Melo.
Ano naman kapalaran yan?
Ang baraha yan. Mm, copy paste.
Hmm. Yan eh.
Oo nga pala, nasa akin nga pala yung eight. Sorry po, Miss D.
Rolando Spike Greedy, watching from Guam, U S A.
Pag una kasi, ano pa eh, lutang-lutang pa si Pandoy.
Narf Soldic, watching from Alaska. Rosalina Mande, shout out po.
Papainit pa eh.
At si Elmer Suyat, Archie Bailan Amojel, shout out. Shout out. Marlene Ologaño Baniked, hello po.
Yes, Tess Narciso.
Corazon Ardidon, daming baryana ni Boss D.
Sa two hits tayo ni Boss D ngayon.
Walang bahay.
Hmm, dalawa na lang.
Dalawa na lang. Yun, nagkabahay din, di nasunog. Salamat, udang.
Yun ang gusto ko kanina.
Sige nga, draw.
Nag-draw pa.
Just mga ko wala ako.
Sige nga, laban. Napasama pa.
Mali ako. Padro na lang.
Quatro na naman. Quatro.
Ay, siyete. Talo siguro to kapag ano, sasapaw ko pa to.
Huwag pa ako eh. Sa pa ako eh.
Tres, quince.
Ay, yes pa ako eh.
Oo.
Unsi pala.
Quince, thirty, forty-five, fifty-five, sixty-five, seventy-five.
Kaya ako. Bayad ka na lang ng ten, boss D.
Mm.
ten pesos.
Bigay mo kay boss din yung trenta.
Magkano, budang?
Ayan o. Bigyan mo ng trenta.
thirty.
Linaw.
Grabe, hindi magkakamag-anak yung barako ko kanina. Ah.
Ocho.
Yan.
Sino
Nueve. Nai-blood nga si Miss, ano? Si Budang kay Miss Kendra.
Ay!
Ay!
Nahulog yung ano ko ah.
Ako na, ako na kukuha.
Nahulog yung, yung ano.
Ay! Ay, ay.
Ang tawag doon. Nahulog.
Sana laging malinaw. Yes.
Nahulog yung aking brum-brum.
Ayan po, okay na? Okay naman kasi siya sa akin eh.
Hmm. Cinco.
Walang sapaw.
Medyo angat mo yung bara mo. Lang. Sana laging malinaw.
Tana, tana.
Si Miss Kendra.
Nakakadali ako ng papatot. Tana, tana, papatot. Hmm? Papatot niya.
Kaya, ah, nag-uusap pa si Miss Kendra at si Miss ano.
Okay na po. Wala po, hindi. Wa- Ganun po talaga, Mister Dagger Cruz.
Ay.
Yun po yung ano eh.
Chongking.
Ay!
Ay! Wow! Sana all may papatot! <laughs>
Papatot!
Grabe.
Sandali muna, sandali mga lab.
Queen lang yung puro ko.
King?
Queen. Ayun oh, ganda ng baraha ko din oh.
Wala akong Wala akong king.
Ang ganda ng baraha nito. singkwenta.
Kapalit nga budang. Ay, hindi. Sige. Ubus ko na lang itong barya ko. Marami pa akong barya.
Sa kanya na naman yung hits eh.
three hundred yung barya ko, naubos ah.
Mm.
Nagdadami yan ah.
Magkano yan? Uh, from Batangas. Miss Kendra, oh, nandito na.
Shepa Bas Milar, shout out from Caloocan, Barangays one six three. Mayan Diaz, shout out po sa inyo. thirty lang po yung sagasa namin mga lods.
Durug-durugin ang Miss Kendra.
Pwede na yun.
Durugin natin si Budang. Dito niya, dito ko nga pampaswerte.
Ba't ako na naman, Miss Kendra?
Dito ko nga pampaswerte.
Tawagan ko si Kirby eh. Dito ko palaruin eh.
We.
King.
Siyang.
King. Grabe ito.
Mm, ocho, Boss D.
Chu.
Mm-mm.
Taas na.
Ay, king naman.
Thank you, Miss Sermalin Arroyo.
Laki.
Benny Milave, shout out daw kay Oni Milave from Milan, Italy.
Kita niyo naman yung ano, di ba?
Jean Maris Lotto, shout out from Cavite. Alidin Aisma, shout out po.
Queen.
Ano ba yan?
Ano ba yan?
Queen.
Hmm,
Wala na, tapon ko na ng tapon, malatataas.
Jerome Lucas.
Dagger Crew, shout out sa'yo from Pasig City.
Gandang gabi.
Yan na, na-shoutout na kita.
Lina Kabalan. Shout out from Bulaon, Pampanga.
Clarice Joyce Credo, Dolores Soriano, at si Maricel Dagdag. O yung sasakyan daw, Boss D, kunin mo.
Ah, ito.
Baka makalimutan.
Rom-rom. Babare. Ang dami mo naman.
Oo nga, durog. Hindi, hindi magkakamag-anak.
Ang dami mo naman yan.
Elsie Apolinario, good evening po. Ang lambing ng voice mo, Budang. Thank you, Miss Elsie.
Tapos na kita.
Sobrang ingay po ba ng fan? Pasensya na po, sobrang init po kasi. Hindi natin mapatay.
Tapos sa ano. Tapon laki.
Ano ito? Malupit.
Kita niyo naman, no?
Malupit.
Jenaline Basic Belong, magandang gabi po.
Diyan si Moy Moy pala, girl.
Lorne Tubo, shout out po from Tondo.
Quatro.
Thank you po, Miss Karen Lebrila Plana sa pag-cheer.
Ay, sagasa.
Ito naman, puro sagasa eh.
Kwadro din yan kung ano.
Ganun din. Hmm.
Hindi sa
Richard Baga- Bagaysan, Ray Jean Madrid, hello.
Sapaw. Siyete.
Kaya tayo maingay. Yan. Tanong mo kung maingay pa.
Maingay pa po ba?
Uy, sagasa.
Ay, hindi pa ako nakabunot, Boss D.
Hindi pala ako pwede mag-draw sa gasa.
Hmm, sagasa ka eh.
Yes.
Hindi po.
Hindi na nuwebe.
Wala na. Eh, kinuha niya.
Layo. Layo.
Layo lolo.
Okay lang yan. Di naman sa sa atin ang hits eh.
Lang kabarabo dang.
Nag-iisa.
Sapaw pala kay Boss D. Di niya sinapaw. Kukunin ko yan, Boss D.
Ay, hindi na po gaano. Sige po, thank you po, Miss Norman Alert, Mister Norman Alerte. Cecilia Pachano, hello. Ay, sapa pala ako, no?
Hmm, sabo ka sis.
Walang panalo.
Walang panalo. Kay Boss D pa yata to.
Sabo pa ako. Anong yan? Ano ba yan?
Ay, hindi na to, wala na to.
Ay, last bunot na wala ako.
Angel Garcia, shoutout po sa inyo.
Tungking.
Sabi ko na eh. Sacrifice, stress po.
Wala akong bibigay sa'yo.
Habol ko tres.
Kwatrong bulaklak. Kanina. Ay, wala din.
Ay, magkano yan?
Magkano da?
forty.
Tatlong alas.
Tatlong alas, sixty.
Hindi, hindi naman siya tongits eh.
Tungking.
Tong, tong it siya.
Tungit pa.
Ah, tongits siya.
Oh, tungit pa.
Mm-mm. Aming barako? Walang balasa. Ang jungit.
Siya din mga waiting guy.
Ano?
Yung ba? Shit.
Uy, sagasa. Aga na sagasa.
Ang aga.
Oh, ganun sa gasa, wala pa tayong taya.
<laughs> fifty, no?
twenty. Ayun. Ako pantay.
Ako ng pantay-pantay. <laughs> Sobra pang...
Aga na pantay.
Ay, may lot-lot ka. Kwaho T V.
Hmm. Ariel de la Vega, good evening from Mataas na Kahoy, Batangas.
Ano ba kita tapo ni Pandoy? Sandali lang ha, check natin. Ayan, oh. King.
Dito naman mga ano.
Hmm?
Yes. Ay, hindi pala si ano. Si Moy Moy Palago.
Ay, ay, may...
Press.
Oh, may one K ka.
Ay, mali. Ay, mali.
April de Chavez Salvador, magandang gabi.
Comment, comment ka na lang.
Lorna Tubo, shout out po sa inyong lahat. Palike and share po ng ating live. Eric Maestro, shout out from Lemery, Batangas.
Hmm, ocho. Dito naman, no, mga lods?
Ah, basta yun.
Hmm? Mali.
Ay, hindi ko pa sinapaw.
Ang sinapaw. Sinapaw mo na ako, Diyos. Ah, lima yung Jess.
Ang barahan ni Boss D.
Lima yung Jess.
Hindi, sa akin, hindi pa ako nagsapaw.
Yan, okay.
Dolores Soriano, shout out. Ano, Pandoy, sama ka?
Laban, laban ako.
Ilang barahan, Boss D?
Lima.
O, sige na, sa inyo na. Hmm, sabi ko na eh.
Sa'yo na.
Namali pa nga ako, tinapon ko yung tres eh. Dapat dos, o, alas na lang ako eh.
Ay, oo, no.
Oo.
Basta na lang bara ako eh.
Ay, sa is din.
Sais lang, di ko na rin.
Mm-mm. forty.
Tatlo, dos, four, eighty. Aga. Magkano?